Kung mahilig ka sa mga kwento ng mga unsolved mysteries at unsolved crimes na nangyari sa kasaysayan, pamilyar ka na siguro sa kwento ng pag-hijack ng isang nagngangalang DB. Cooper sa isang pampasaherong eroplano sa Estados Unidos at nawala ng parang bula nang tumalon ito at nagparachute mula sa eroplanong na-hijack niya. Ano ang kwento tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Bisperas ng Thanksgiving Day sa Amerika noong 1971, isang pasaherong nakilala lang sa kanyang pasaporte bilang Dan Cooper na nakasuot na tipikal na itim na businessman suit at may bitbit na attache case ang sumakay bilang isa sa 36 na pasahero sa Flight 305 Boeing 727-51. Lumipad ang Flight 305 sa Portland International Airport sa Oregon at papunta itong Seattle, Washington. Habang nasa biyahe, tahimik niyang ipinalam sa isa sa mga stewardess ng eroplano na may dala-dala siyang bomba sa kanyang case at inutusang isulat at ipadala sa mismong piloto ng eroplano ang kanyang mensahe. Nakasaad sa mensahe ni Cooper ang hinihingi niyang $200,000 na ransom money at apat na parachute. Nang lumapag ang Flight 305 sa Seattle, hawak pa rin ni Cooper ang mga pasahero at ang crew ng eroplano habang ibinigay naman ng mga otoridad ang lahat ng hinihingi ni Cooper kapalit ng buhay ng lahat ng mga pasahero. Ligtas na nakababa sa eroplano ang mga pasahero pero iniwan ng mga crew ng eroplano at inutusan sila ni Cooper na ilipad iyon papuntang lungsod ng Mexico. Naibigay naman kay Cooper ang lahat ng hinihingi niya at habang nasa ere ulit sa pagitan ng Seattle, Washington at Reno, Nevada, pasado alas 8 ng gabi, biglang tumalon mula sa eroplano na nasa taas ng 10,000 feet si Cooper na nagparachute kasama ang limpak-limpak na pera. Kung saan man siya bumagsak ay wala na nakakaalam. Naging sentro ng malawakang investigasyon ng Federal Bureau of Investigation o FBI ng Amerika ang paghahanap sa kinaroroonan ng misteryosong hijacker na tinuturing nila na pinakamalaki at pinakanakakapagod na investigasyon na nahawakan nila sa kasaysayan ng FBI. Samot-saring mga teorya ang lumutang at ipinanukala batay sa investigasyon ng FBI tungkol sa pagkakakilanlan ng misteryosong hijacker, maging kung ano ang nangyari sa kanya matapos ang kanyang mapangahas na pagpaparachute mula sa taas na 10,000 feet. Posibleng dating paratrooper sa militar si Cooper, pero pinasinungalingan ito dahil sa naging estilo umano niya sa mapangahas na pagtalon mula sa eroplano. May espekulasyon ring posibleng patay na ang suspect at nadisgrasya na ito habang bumubulusok pababa.
Mula 1974 hanggang 2016, libo-libo na ang mga napagsususpetsahan na tunay na persona sa likod ni DB. Cooper. 800 lang sa mga unang 5 taon natapos ang insidente. Isa sa kanila ang kriminal na si Richard Floyd McCoy. Pero hindi rin napatunayan siya ang misteryosong hijacker. Isang misteryosong bangkay ang nahanap ng isang bata sa ilog ng Columbia sa hilaga ng Portland noong 1980 at inakalang siya ang nawawalang hijacker dahil tumugma ang mga na-recover na bungkos-bungkos na $20 na pera sa kanyang bangkay sa paglalarawan kay Cooper, pero wala ring pinatunguhan ang investigasyong ito. Halos kalahating siglo na mula na nangyari ang misteryosong pag-hijack ni Cooper at kahit pagod na at halos wala nang interes ang FBI na lutasin ang kasong ito, patuloy na naging paksa ng samot-saring conspiracy theories ang mga pelikula at mga kwentong bayan ang tungkol kay DB. Cooper at sa misteryosong sinapit niya noong 1974.